Magandang hapon mga katalpakan. Welcome back sa TalpakersWarrior TV, ang social media platform na dedicated sa mga manok panabong. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Diyos sa bawat araw na binibigay niya sa akin. Pangalawa, nagpapasalamat din ako sa inyo, sa lahat ng aking mga viewers and followers sa aking Facebook page na Conqueror's Backyard. At doon din sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking munting YouTube channel na may pamagat na TalpakersWarrior TV. Pangatlo mga katalpakan, hindi po ako nagpo-promote ng mga produkto dito sa aking channel. Maliban doon sa ginagawa ko, hindi ko pinopromote na talagang makapagbenta ako. May mga binabahagi lang ako konti, pero konti lang dahil gamit ko po yun. At yung sobra lang ang pwede kong ibahagi sa iba. At sa ngayon, si Mrs. ang nagpapadala sa mga bumibili. Pero limited lang po yun mga katalpakan. Yun po yung dating Super Top. Dating Super Top na ginagamit ko since 2012 pa. Ngayon, bago na yung pangalan at na naging dalawang capsule, yun po ay ang Super Stamina at Super Strong. Gamit ko sa one day before fight, at yung Super Strong gamit ko naman few minutes bago ang laban. Ngayong hapon, gumawa ako ng follow-up video tungkol dun sa ginawa kong video kahapon na may nag-inquire ng manok at namahalan siya. Sinasabi niyang, bakit ang mahal ng manok na yan, hindi ba yan namamatay? Ito po mga katalpakan, kadalasan nating makikita pag namamahalan sila sa mga manok na gusto nilang bilhin. Pero I have to be honest mga katalpakan, hindi naman practical na bibili tayo ng mga mahal na manok eh. Eh nasa sa inyo na yan kasi pera nyo yung ipambili nyo. At nasa sa inyo na yon kung anong level ang nilalabanan nyo. Mga katalpakan, para sa akin, huwag nating insultuhin ang mga nagbebenta ng mga manok kung kayo ang nag-i-inquire. Pag tinanong nyo kung magkano yung manok at sinabi sa inyo katulad nung kahapon na ang isang 4 times winner is 210,000 at pag trio naging 310,000. Mga katalpakan, nakakabili na po tayo ng lupa noon. Kaya nga ako, hindi ako bumibili ng mga material sa mga kilalang breeder. Ito, advice ko lang at bahagi ko lang sa inyo dahil ginagawa ko na ito at lamang naman ako sa panalo. Mga katalpakan, obserbahan nyo na lang yung mga manok nyo na nagpapanalo, yun ang ituloy nyo. Bakit pa kayo kukuha sa iba kung maganda naman ang winning record ng mga manok nyo?
At kung gusto nyo mag-upgrade, kumuha lang kayo doon sa mga kakilala nyo na alam nyo namang nananalo yung mga manok. At alam nyo kung ano yung mga kulay ng manok. Halimbawa, mga talisain. Yun na yung sundan nyo. Yun na yung kunin nyo sa mga kaibigan nyo. Bilhin nyo kung magkano yung benta nila. Pero at least, nakakamura kayo sa halaga kumpara doon sa bibili kayo na ipakilala lang yung mga manok na ganito, ito yun. Ito yung gusto mo. Pero actually, hindi mo alam kung yun ba talaga yung gusto mo. Whereas, kung bibili ka sa kaibigan mo, kakilala mo, pagsabi mo na yung manok na mga talisay nyo or mga bulik nyo, mga sinibalang nyo, mga white hats, ganun. Kasi alam nyo, nasubaybayan nyo, hindi pa kayo magbabayad ng shipment, mga katalpakan. At mas mababang halaga ang pagbili nyo. Meron akong nakikita sa expo, ang halaga ng manok nasa 20,000, 30,000. Ang pulit noon, nagtanong ako doon sa magkapatid na sikat sa Boston. Mga bloodline daw na Boston. 12,000, 10,000. Mga katalpakan, pag binili nyo yun sa mga kakilala nyo, nakakamura pa kayo. Ngayon, yun nga, sinasabi ko na igalang natin yung kagustuhan ng may-ari kung magkano yung presyo. Kasi mga katalpakan, hindi nyo alam ang halaga ng bawat manok sa breeder. Katulad ko, ako example ko na lang ang sarili ko mga katalpakan, na ako, yung mga manok ko, I have to be honest na lamang ako sa panalo, pero pag magbilangan sa pera, marami din akong talo kasi minsan, yung na tayaan ko ng mas malaking halaga, yun pa yung natatalo. So, ganito, ganyan yung mga katalpakan. Katulad sa akin, pinapahalagahan ko yung mga linyada ko. Iniingatan ko. Ilan yung mga manok ko? May abuhin, alimbuyugin, dark red na mga white leg, bulik, binabae, mga puti, talisay. Mga katalpakan, yung mga linyada na yan sa akin, although hindi ko gaanong pinaparami kasi ayaw ko nga halos magbenta. Pag magkasundo lang kami sa buyer na ganun ang presyo ng manok ko, yun, nagbebenta ako. Pero kung hindi, okay lang kasi kaya ko namang gastusan ang manok ko. Pero mga katalpakan, lagi kong sinasabi, irespeto nyo kung magkano ang benta ng seller. Ganito kasi yan. Huwag na nating pag-usapan kung magkano yung bili nila. Sa akin, mga material ko, nandyan na yan eh.
Nandyan na yan sa bakuran ko, matagal na na panahon. Pinabalik-balik ko na lang. Pero yung mga gusto nyong bilhan, yung mga katulad ko lang na, example ko lang to ha, wag na nating i-example yung mga big time. Kasi kung bibili sa big time, talaga namang mahal ang mga manok. Yung mga material na sinasabi. I-example lang natin ng mga katulad ko na may mga sarili ng mga ginagamit na material. Mga katalpakan, gumagastos na kami even before na pagparisin yung mga manok, mga breeding material, broodcock and broodhen. Bago sila pagsamahin, kinondisyon na namin yan a month ago. 1 month or more. Inihahanda namin ang mga manok na yan bago sila ipares, bago sila isama sa isang breeding pen. Sa isang buwan, mga katalpakan, pinapaliguan, pinupurga, pinapakain ng masarap, pinapakain ng masustansya. Yung iba, talagang nagbibigay pa ng mga supplements na pang-booster sa nutrients na makuha dapat ng mga manok doon sa mga patuka. Yun mga katalpakan ang isipin nyo. Na bumibili pa sila kung magkano ang mga magagastos pa nila from the first day of conditioning sa brood materials. Pangalawa, pagsalang niyan sa inahin at saka sa broodcock, hindi kaagad yan iitlog mga katalpakan. Tatakbo pa yan ng 1 week to 10 days bago magsimulang umitlog ang inahin. Maswerte kung nasa 5 days pa lang umitlog na yung inahin. Maswerte na yan. Pero mga katalpakan, aabot ng mga 15 to 20 days bago matapos mag-itlog ang inahin. So halos isang buwan din na nagsasama sila, yung inahin at saka broodcock. So ginagastusan yan mga katalpakan. And nag-i-incubate pa, gumagastos ng kuryente. Mga katalpakan, nag-incubate ako dati, gumagastos ako. Nasa 700 to 800 ang additional ko na binabayaran sa kuryente. Mga katalpakan, ito pa, yung mga nagpapatuka, yung inaano mo na magpatuka sa mga manok mo, yung binabayaran mo, yung sinusuhulan mo. Katulad sa akin, pag wala ako palagi, may taong tao doon sa manukan. Although maliit lang yung manukan ko mga katalpakan. So yun ang isipin nyo as a buyer na hindi madali ang buhay ng nag-aalaga ng manok, ang nagbibreed. Hindi po madali. Hindi ganun kadali. Pagkatapos mga katalpakan, halimbawa, sa isang inahin, may 12 o 15 na itlog. 10 lang yung napisa. Sa 10 napisa, 3 ang babae, 7 ang lalaki. Sabihin na natin ganun, lamang ang lalaki. Pag lumaki-laki yan, hindi natin alam na may nakapasok na pusa, ahas, musang, at kung ano-ano pa, aso. Paano na lang mga katalpakan? Namatayan, halimbawa dalawa, so may 5 natira na sisiw. Pag laki niyan, may isa pang reject, 4 na lang ang natira. So sa 10 na naging sisiw, sa 10 itlog, 10 lang yung naging sisiw, 4 lang yung pwede niyang mailaban or pwede niyang ibenta. Pero kasama lahat yon sa bilang. Ang sabihin na natin doon lang sa mga sisiw na inaalagaan niya. Sabihin natin at 3 months, kinal na yung iba, yung natira. Sa 4 lang na natira. Ginagastusan yan mga katalpakan. Yung bakuna, yung pamurga, pampaligo, yung ibang mga ano nga sinasabi ko na nagbibigay pa sila ng mga supplements. So, mas malaking gastos mga katalpakan. Kaya ako, naghahanap ako ng mga alternative na practical na pamamaraan kung ano yung mga ma-research ko, kung ano yung pwede kong ipakain at kung ano yung mga vitamins na pwede kong ipamigay sa manok. Na at least hindi ko binibili sa mga poultry supplies. Dahil magastos ang pagmamanok mga katalpakan. Napakagastos ang paghanda ng mga manok sa breeding. Magastos din ang pagkondisyon. Pero yan nga mga katalpakan, sa ngayon sa akin, about conditioning, sa paghanda ng mga manok panlaban, na-minimize ko naman yung gastos dahil nga worth 70 pesos na lang yung vitamins na yung supplement na naibibigay ko sa manok. One day before fight at saka a day before, hour before fight. Yun na lang ang ginagawa ko mga katalpakan, as long as healthy naman ang mga manok ko. As long as maganda yung pangangatawan nila, itsura, lakad, at saka pag-observant ka sa manok mo, alam mo naman ang kilos ng manok. So, yun ang pagbabasihan ko. Ngayon, mabalik tayo mga katalpakan sa presyo ng manok. Kaya po ngayon, pasensya na. Maraming nag-i-inquire sa akin mga katalpakan kasi siguro may nakita sila sa akin na may mga manok akong nagustuhan nila. Pero most likely mga katalpakan, parang ayaw kong magbenta. Dahil unang-una, pag ibinenta ko yung manok ko, halimbawa, sabihin ko 5,000. Sabihin, ang mahal naman yan. Ano ba yung manok mo? Hindi ka naman kilala. Sino ka ba? Hindi ka naman sumasali ng big event. Mga katalpakan, kung ganon ang mentalidad nyo, kayo ang mag-breed. Bumili kayo ng mga material nyo. Yun ang gagamitin nyo. Or kahit pa wag na kayong bumili, kung may sarili kayong mga manok na pwede nyong gamitin brood material, kayo ang mag-breed para sa sarili nyo. Huwag yung sabihan nyo yung gusto nyong bumili, tapos namahalan kayo, sabihin nyo na, bakit ang mahal ng manok na yan? Bumili kayo doon sa mga nag-buy and sell. Ganon kasimple. Huwag na tayong maraming salita, huwag na tayong maraming sinasabi na nakakasakit lang sa ating kapwa. Kasi pag darating ang panahon na kayo ang nasa pwesto nung sinasabihan nyo at masabihan kayo ng ganon, mga katalpakan, alam ko, masasaktan din kayo. Yun ang lagi niyong tandaan, na ang breeder gumagastos sa patuka mula kondisyon hanggang sa magsama yung inahin, hanggang sa mapisa, pag-incubate, hanggang sa mapisa at sa pagpalaki ng mga sisiw na yan. Ginagastusan yan. At hindi nyo pa sinasama dyan yung pagod ng isang breeder at ang pagpapahalaga ng isang breeder sa bawat linyada na inaalagaan niya. Mga katalpakan, ganito lang. Napakasimple. Nasabi ko na kanina na bumili kayo sa kakilala nyo. Kasi mas maganda doon dahil naoobserbahan nyo. Mga katalpakan, napakasimple lang yan. Mag-observe lang kayo kung alin yung nananalo. Hindi kailangan na bumili kayo doon sa mga kilalang mga breeder. Kasi sila, although may record sila kung ano yung mga manok na binibreed nila, pero iba yung nasundan nyo, iba yung sa kakilala nyo. Yun lang mga katalpakan.
At lagi kong sinasabi sa inyo, huwag niyong sabihan na mahal yung benta ng breeder. Para malaman nyo kung magkano yung gastos, kayo nga ang mag-breed. Papahalagahan natin kung gaano iniingatan ng isang breeder ang bawat linyada niya, kahit backyard breeder yan. Kahit kaibigan nyo yan, bigyan nyo ng pakonsuelo kung paano niya iniingatan. Paano niya pinapahalagahan ang bawat linyada na nasa bakuran niya. Hindi, mga katalpakan, wag yung paisi-isi lang tayo. Gusto natin kumuha ng manok na alam natin na kilalang breeder, pero babaratin natin. Backyard breeder, lalong binabarat. Tapos, pag nanalo, inaangkin na kaagad, no, ano, nasa kanila. Mga katalpakan, malayo yan sa biyaya. So, yun lang ang masasabi ko. At wag na nating <clears throat> ibaba ang sarili natin sa pagsasalita ng hindi maganda sa kapwa natin. Maging patas tayo. Alamin natin na kung tayo kaya ang nasa kalagayan nung nagbi-breed, tapos sabihan lang tayo ng ganyan at or baratin yung manok natin. Mga katalpakan, alam ko kung ano ang mararamdaman nyo. So, kung magkano ang presyo ng manok ni breeder, ibigay natin. Or kung tatawad tayo, wag naman masyadong tawaran. Yun lang mga katalpakan. At bago ako magtapos sa video na ito, nagpapasalamat ulit ako sa inyo. At shout out naman sa lahat ng aking mga kaibigan dyan. Kay Boss Jerome na yung may-ari ng Orchies Game Farm. Kay Boss Ronlin na taga Siagaw, San Miguel. Kay Boss Saldi Cibrian ng Santiago City. At sa iba pang mga kaibigan ko dyan, kay Jerome Sumaoy Makiling, shout out sa inyo dyan. And mga katalpakan, God bless, more power, at sana biyayaan tayo palagi ng mas maraming panalo kaysa talo.